Yung kanilang suspect na hinuli ay galing sa isang tipster o yung tinatawag nating information reference na ibinabato sa mga pulis at ginagamit nilang impormasyon. Ito'y upang evaluate dapat yung personalidad sa komunidad sa kanyang aktibidad. Subalit, ito'y ginamit sa kasamaan. Hinuli yung biktima, dinala sa kampo. At pagdating sa kampo, pinagtrabaho nila parang atsoy. At sa loob ng isang linggo, bumibisita ang kanyang misis na buntis. Nagka-interes si Major Arestone Dogwe at nagawa nitong halayin ang misis ng biktima.
Apat na libo lang po yung pera namin. Ngayon po, pinapasok niya ako sa kwarto. Sa kwarto na po niya.
Si Dogwe.
Opo. Alas dalawang oras po kami nag-uusap dahil iyak na ako nang iyak eh. Pinipilit niya ako ilayin doon sa tabi ng kama niya. Doon niya ako pinapaupo eh. Kinuha na po niya yung apat na libo na pera sa akin eh. Sabi niya, sabi na, magtiwala ka sa akin, makakalabas ng asawa mo pagkatapos nito. Sabi ko, wag po kasi buntis po ako. Sabi niya, marunong ka naman magtago ng sekreto, di ba? Sabi niya. Sabi ko, marunong po. Sabi niya, walang iba makakalam. Tapos ginawa na po niya yung gusto niya eh.
Naganap daw ang panggagahasa sa loob mismo ng kwarto ni Dogwe sa tanggapan ng P S O G sa loob ng kampo sa Hilltop. Kumilos agad ang BITAG. Dito nagkaroon ng reputasyon ng BITAG, isang klaseng reputasyon na kung saan nagagawa naming bisitahin, komprontahin, pasukin, i-surveillance ang loob ng kampo upang hanapin si Dogwe. Nakita ito ng ilang mga pulis at tahimik nakisimpatya sa pobreng biktima. Noong araw din yon, pinakawala namin ang aming mga undercover. Ang misyon, hanapin at pitikan ng surveillance ang pinaglulunggaan at ang pagmumukha nitong suspect sa panggagahasa, si Police Chief Inspector Arestone Dogwe. Walang kahirap-hirap para sa aming mga undercover. Sapul agad ng aming surveillance camera, ang mukha na nagdududa at hindi mapalagay na suspect na si Dogwe.
Marami mga kasong hold up dito sa Hilltop, mga Taytay Rizal, at karamihan dito nasa intel nila o sa Special Operations Group nila. Kaya ngayon pa lang nakakuha na kami ng update kay Colonel Miano, yung Provincial Director ng uh, Taytay sa Hilltop, na dinissolve niya na raw yung grupo ng P S O G at yung dalawang tauhan na sangkot dito sa pang uh, hold up, ina-assign na raw sa region. Na itong si Major Dogwe na hagip na ng aming surveillance, ito yung tinuturong opisyal na nanghalay mismo doon sa misis ng biktimang nakakulong sa kabilang kwarto lang. Pero subalit ang nakapagtataka, hinuli nila, kinulong nila na mahigit na apat na araw. At pagkatapos pinalaya, hindi man lang in-inquest. So malinaw yung illegal detention at malinaw yung katarantaduhan na ginagawa nitong mga pulis sa Hilltop. At hindi naman natin nilalahat. Subalit, ako'y nagtataka kung ito nga ba'y tapunan ng mga eh, masasamang itlog itong Hilltop Police Station na ngayon ay pinapasok na natin. Sa loob ng kampo, sinamantala ng bitag ang pagkakataon. Agad namin tinungo ang notorious na tanggapan ng P S O G. Pagpasok namin sa loob, nire-renovate na ang opisina.
Dito. May kama dito. Meron ditong aparador. Dito ako. Pilit akong nag... umiiyak sa kanya. Dito lang ako sulok na to. Pero dito, dito sa sulok na to, dito niya akong pinagsamantalahan ni Aristone Dogwe.
Sino to si Dogwe? Itong pinto, ito, ito yung pinto.
Dito.
Ano naman tong kwarto na to na inayos na?
Dito po lahat ng nahuli po dito nilalagay.
Lahat na huli dito na. Anong ginagawa rito?
Opo.
Sinasaktan?
Sinasaktan po.
Paano ginagawa ang pananakit?
Minsan sinasandal po dyan sa dingding na yan. May sinasandal po dyan. May dingding po yan dyan eh. Diyan nila binabanatan po yung ano.
Yung binabanatan, yung mga nahuli.
Opo. Opo.
Itong sinasabi mo, wala ka pang opisyal na reklamo laban dito sa mga pulis na to.
Wala pa po.
Okay, sige. Mula sa tanggapan ng P S O G, agad nagtungo ang bitag sa Investigation Unit. Sigurista itong bagong provincial director na si Colonel Miano, kaya nagpakita ito ng ilang litrato ng mga opisyales ng R P P O. Kahit na pagbalik-balik rin pa ang mga litrato, hindi makakalimutan ng biktimang nahalay kung sino ang gumahasa sa kanya. Kaya
Ito, ito si Aristone Dogwe. Ito.
si Dogwe to.
So, tama.
Ito, sir. Ito po.
Sigurado ka?
So, limang, limang picture ito na
Sigurado ako.
Okay.
magkakaiba.
Mm-hmm.
Hindi natin, wala itong mga pangalan.
Oh.
Ang tinuro niya si Police Inspector Doge.
Dogwe.
So, sa ngayon naman, yung mga si Doge, wala naman siyang unit na. Hindi na siya pwedeng manakot sa iyo or ano.
Uh, yun nga po, isa pa po yun. Dapat naman wag niya na kaming takutin, wag na nila kaming guluhin. Wala naman kaming kasalanan sa kanila, sir eh. Dapat sila ang tumutulong sa amin, pero sino pa nang gasa? Siya pa mismo. Hayop siya.
Immediately. Bukas, papa-order ko na yung investigasyon. Kasi simulan ko na bukas.
So totally hindi ko muna siya bibigyan ng position ngayon. Dito sa ano, dito muna siya assign sa headquarters para re-, re-, uh, readily available siya for any investigation.
Alright. Sinong mag-iimbestiga sa kasong administratibo sa parte ho ng ginawa ni Dogwe doon sa mister at sa posible kasi criminal administrative at po?
Dito, dito mag-initiate. Uh, we will initiate a summary dismissal proceeding. Yan yung um, ano, sa, uh, magkakaroon ng summary hearing. Pipi, uh, may officer na mag-iimbestiga sa kanya. Tapos pag nagkaroon ng probable cause, ipa-file namin na yung kaso. So that statement will ano, warrant uh, filing of administrative case.
May pagdududa na ang bitag na hindi magpapakita si Dogwe. Taliwas sa ipinangako ni Colonel Miano na ihaharap niya ang opisyal niyang si Dogwe. May kutob na ang bitag na nagkatimbrihan. Posibleng itinago na nila at pinatakas na si Dogwe upang iiwas sa malaking kahihiyan ang Rizal Provincial Police Office. Kaya't diretsahan ang mensahe ng bitag kay Colonel Miano. Wala akong pakialam kay Inspector Dogwe siya. Anytime makinuha namin siya, makukuha namin siya. Baka mapahiya yung kampo eh. Baka mapahiya yung hilltop sa gagawin namin. So it's better diplomatically. Iharap niyo sa akin si Dogwe kasi kung hindi, we will hunt him down. Kahit na sa bahay niya, makukuha namin siya. Alam na namin. Nagawa ni Major Aristone Dogwe magtago. Subalit, sa bandang huli, napilitan humarap ang nagtatagong si Major Aristone Dogwe. Sa utos ng kanilang provincial director, nakipagtawaran pa itong si Major Aristone Dogwe na kung maaari magsasalita siya na walang kamera. Nagawa namin pakinggan si Dogwe. Nakita ng bitag yung takot sa kanyang mga mata. Kung ano yung takot ng biktima na kanyang hinalay, ganun din si Dogwe noong mga panahong yun. Nirespeto namin ang kanyang kahilingan. Subalit nung humarap na sa kamera, nagawa pa rin itong magsinungaling at baliktarin ang storya.
Yung pong kinararatang sa akin, yung mga nagrereklamo, na i-file na po yung kaso sa akin sa criminal case at saka sa admin case. Sasagutin ko po ang lahat ng mga reklamo nila sa akin. Ito po yung naging resulta na sa dalawang taon kong paghawak bilang hepe ng Special Operation Group, sa dami ng aming naging accomplishment, may mga taong nasagasaan ako ng mga sindikato na yan siguro ang kanilang ginagawa. Kaya ang lahat ng mga bagay na yan ay akin po sasagutin sa korte lahat po.
Nakipagtulungan ng Volunteers Against Crime and Corruption o V A C C sa kasong ito, sinampahan ng kasong kriminal at administratibo si Major Aristone Dogwe. Na-relieve din si Dogwe sa kanyang pwesto.